Sa pagkakataong ito, hingin po natin ang opinyon ng isa pong dating military official, dati pong hepe ng AFP, kaugnay po doon sa panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa kabilang linya po natin si dating AFP Chief of Staff at dating PDEA Chief at naging hepe rin po ng Dangerous Drugs Board, si retired General Dionisio Santiago. General, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Good afternoon sa inyo. Thank you for calling.
Apo.
Oo.
Salamat po. Salamat po, General.
Oh, salamat.
Opo. Drew Nacino po ito, General, no?
Oo.
General, ano hong reaksyon po ninyo dito po sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung kanya pong panawagan sa militar o magkaroon po ng military intervention?
Unang-una, I will speak for myself, not for anybody else.
Yes po.
May kanya-kanya kaming opinion dyan eh.
Opo.
Yung sa akin, para sa akin, alam mo, ang as a former chief of staff military officer and retiree, ang alam ko, ang kasundaluhan natin is constitutional and unang-una professional and constitutional soldiers yan. No? So whatever is the one, ang susundan ng military, when I say constitutional, ang under the Constitution, ang ating commander-in-chief is the president.
Commander-in-Chief. President.
No? So kung ano ang unang president, dahil nga siya ang commander-in-chief, the military will follow. The military will follow. So yung unang-una, yung call for pag-alis sa current administration, eh hindi papansinin ng military yan. Ano? Hindi papansinin yan. Kasi unang-una, pag nag-take side sa military, eh kung yung kampihan ng military, eh matalo. Eh may mga career at may pamilya yan. After, pag nawala, pag hindi lumusot sila, minalas, eh malas ang buhay ng sundalo. Yung career niya, pamilya niya will be affected. Hindi lang yun. Ang non-primarily affected will be our country.
Uh-huh.
We cannot afford a destabilized country. We want a stable country na tahimik, peaceful. Maraming problema. Sa yung problema ng Pilipinas naman is not unique to the Philippines.
Aha.
No? Hindi naman unique sa atin ang problema. Yung ibang nangyayari sa atin, yung agricultural devastation na yan, it is international yan. Buti nga tayo, yung damage sa atin, hindi kasi intindi ng iba eh.
Opo.
Di ba? Pero sa dami ng problema, papasok pa ba tayo sa ibang problema?
Ayun.
Kung concentrate na nila ng military, unang-una, ang mandate namin is security. Hindi yung manggulo. Di ba?
Opo, opo. So General, opo.
Hindi yun ang...
Opo.
Oh.
So you are convinced, kayo po ay kumbinsido at naniniwala na hindi ho ito magmamaterialize sa kabila po ng ilang pong panawagan ng ating po dating Pangulo.
Hindi sa kwan, we respect the opinion of the former president. Yun ang thinking niya.
Mhm.
Pero dapat wag nilang kalimutan na professional yan.
Mhm.
Naintindihan namin may problema.
Mhm.
But we cannot solve a problem by coming out with another problem.
Mm.
Ngayon, eh, kung paniwalaan namin na kami ang Mesaya, solusyon sa problema, <laughs> baka magkamali tayo, baka may maupong military mas gago pa. Kung nagagaguhan tayo sa o nahihinaan tayo sa administrasyon.
Mhm, mhm. Opo. Mm. Mhm.
Meron naman tayong legal process and that is the election.
Oh, yun. Yun pa. Yung
Humanap tayo, the next election, no? Kung nagkamali na tayo ng pag-upo, sige, assume natin na as a supporter, nagkamali tayo pagkakuha dito sa incumbent.
Mhm. Opo. Mhm. Mhm.
Eh, we can stop him through the legal process, which is the election.
Mhm.
O, kung naniniwala ang tao, kung sino pinapaniwalaan, di suportahan nila yung sinusuportahan nung nag-iintay, nagyayaya.
Opo. Opo. Mhm.
Manalo sila, tapos kontrolin nila yung House and Senate.
Mhm. Alright.
Tapos gumawa sila ng movement na pero that is the legal process. That is the constitutional approach.
Opo. Opo.
So, saka sabi ko, ang military, okay, nakialam na kami noon.
Mm.
O di nakialam kami, pero ano nangyari nung hindi maganda? Patay na yung mga military na involved, minumura pa <laughs> ng Pilipino eh.
Mhm, mhm. Opo.
O, di ba?
Opo. General, opo, go ahead po, go ahead po.
Eh, ba't kami pa, papasok sa sitwasyon na sumunod kami sa, sabihin na natin, illegal process na o extreme process.
Aha.
Pagkatapos, pag bumilya ito, military, sabi, tarantado kasi mga military na to eh. O, di ba?
Oh, dahil kayo yung sumunod eh. Sumunod.
O, eh, gumagalaw kayo. Pagkatapos, di nyo pala pangkaya.
Oo. Oo, oo.
Di ba?
Mm, mm. Pero, opo.
Sana makatapat tayo kagaya ni Lee Kuan Yew.
Yun. Opo.
Ayan. Tapos matino.
General, opo.
Oh.
Dahil batid naman, although ito naman po ay hindi naman ako sikreto. Sa tingin ho ninyo, parang Tinetest po, testing the waters. Nagtetest po si dating Pangulong Digong. Pagkat alam naman natin na nung panahon po niya ay talagang minahal po niya ang militar, binuhusan niya po ng pagkalinga, ng pondo, et cetera, et cetera, kung anong kailangan ng militar, binibigay niya.
Oo.
Sa tingin ho ninyo, sinusubok ho niya ngayon ang militar kung gaano kalaki ang pagtanaw ng utang na loob ng militar? Sa tingin niyo may ganong factor ho, General?
Eh, hindi, ano, magaling si former president sa ganyan.
<laughs>
Alam mo, ang term niya, bugo yan eh.
<laughs> Oo.
Batang kanto yan. Eh. Mga batang kanto kagaya namin, magaling kami sa ganyan, pakiramdaman.
Mhm.
Mga intriga ka, titingnan mo kung kakagat.
<laughs>
Eh, pero nadala na rin ang military dyan eh. Di ba?
Mhm, opo. Mhm.
Nadala na rin ang military. Nakita namin na hindi yun ang solution eh.
Mhm.
Ang solution natin is tumahimik para makasurvive tayo sa country through yung economy.
Mhm.
Maapektuhan ng economy natin, sino mag-i-invest kung ganyan kagulo. Biro mo, narinig ko kanina
Hmm. Balita. Mhm.
sa balita.
Mhm.
22 countries saka headline yung gulo natin.
Actually, yes, opo. Nakita ko rin, nabasa ko rin.
Oh. Una sabi 17, hindi pala 22, kinorek. Nako,
Opo, marami na, marami na. Opo.
eh alam mo, nagtataka ako, ano ba trabaho ng mga political scientists, yung mga graduate ng political science?
Mhm, mhm.
Nalaman ko, nung na-assign ako abroad eh,
Hmm.
nalaman ko na yung mga political scientists, nasa think tank yan.
Mhm.
Sila nag-aaral ng stability, instability, sila nagde-determine kung tamang investment, ang investment climate sa isang country for them to invest.
Oh, mhm.
Oh. Kaya sabi ko, ba't ako magpo-political scientist? Anong ba gamit ko dyan?
Aha.
Inventor, kaya nag-public ads ako. Na-realize ko, nung nandoon kami, yan ang trabaho nila. Gumawa ng political, stable ba to? May pupuntahan ba to kung mag-invest?
<laughs>
Sila advisor, economic, kasama sila sa think tank ng economic advisor.
Opo.
Huwag kayong mag-invest yan. Baka mapalaot ang pera natin, mga unstable yan.
Mhm.
Yan ang sitwasyon yan.
Ah, alright. Opo. Sa tingin po ninyo, General, ano ho ang mga posibleng nakikita ho ninyo na win-win solution sapagkat although meron na po nagpahayag, no, Simbahang Katolika, ready ho sila mamagitan or kung gusto ho ng...
Eh, hindi, ang mahirap yan.
Opo, ano ho nakikita ho ninyo ng win-win solution ho dito?
Hindi, ang madali yan eh. Ang win-win, kaya lang mukhang Nag-hold the line yung iba eh. Dapat yung ang inaantay ng mga Pilipino, eh yung mga leaders namin, magkuwang kayo. Pero yung iba parang may quarter yata na gusto talagang bumira ng bumira eh. Tapos saka mag-iisip.
Hmm. Opo.
Mahirap yung.
Mhm.
Dati inaasahan natin, ito yung mga kuwan natin, hinahanap natin yung mga elders natin, pati yung mga advisor nila.
Mhm.
Yung iba, hindi ba, mga military ang former chief PNP ang kuwan.
Mhm.
Eh, naghahanap, nagja-justify pa ng kuwan. Wala namang maniniwala yung conditional threat. Walang conditional threat, ano?
Mhm. Opo. Oo.
Eh, pwede ba yung conditional? Basta nag-threat, threat siya. Hindi ba? Ganun.
Siyempre threat na 'yun, eh, oo. Wala.
Oh, hindi, saka yung magmura ka, alam mo, marami na rin yung kahihiyang inabot sa ganyan eh.
Uh-huh. Mhm.
Minsan sa galit ko, minumura ko yung mga driver na dito sa tapat. Alam mo, napapahiya ako, sir, sir, huwag ka naman magmura pag sabihan mo kami.
Mhm. Mhm, oh.
Tapos, busina ka ng busina, eh, hindi tamang palamura ka.
Mhm, ayun.
Unang-una, you should not burn bridges.
Mhm.
Hindi mo alam kung sabi nga yan, tinuturo ko dito sa pamilya ko. Huwag kayong makipag-away hanggat maiiwasan nyo. Ngayon, kung talagang hindi maiiwasan, yung makipag-away kayo. Pero eventually, yung kaaway mo, sa na-experience ko, yung kung sino yung nakaaway ko, nung time of needs ko, sila pa tumutulong sa akin without me asking.
Don't burn bridges, oo. Mm. Mhm.
Yung mga kinampihan ko, yun ang mga tulisan, yung mga naghudas eh.
Yes. <laughs>
Sila na kinabang, sila pa naging hudas.
Oh.
Kaya ako naman, napakasimple ko sa akin. Eh, pagka, meron na nga nagsabi sa akin, "Sir, loyal ako sa iyo." Alam mo sinagot ko?
Uh-huh.
PI mo. Sir, ba't mo ako minura?
<laughs>
Tarantado ka na, balitaan mo palang papalitan ako eh.
<laughs>
Naghahanap ka na contact sa papalit. Gago, huwag mo nga akong pinaglolo ko. Ha? Sabi ko, may future ka, alagaan mo yung future mo.
<laughs>
Ako'y made na ako.
Uh-huh.
Huwag mo na ako, hindi ko kailangan ng pambobola mo.
<laughs>
Alagaan kita kung ano yung maitutulong ko ngayon. Kung ayaw mo na sa akin, layasan mo ko, okay lang sa akin.
<laughs> Opo.
O yun naman iba, sabi ko, ang happy lang ako. Pagka kahit nakatalikod ako, may lalapit. "Sir, bata mo ako, hindi ko na maalala. Sir, magkape tayo, ako na nang magbabayad ng kape mo." Masarap yung ganun pakinggan, ha.
<laughs> Oo nga.
Ngayon, kung susunugin mo yung one, eventually you will need each other eh. Alam mo yung mga
Yeah, opo, honestly, totoo, totoo 'yan.
nagbabangga na yung parehong powerful family.
Mhm, mhm.
Imaginein mo kung magkasundo sila.
Mhm.
Ah, kung magkasundo sila, imagine how powerful the Philippines could be.
Yeah, mhm, mhm.
Ah, because alam mo, importante dyan yung influence mo sa constituents mo eh.
Yes, mhm, mhm.
Ngayon, ang problema rin <laughs> natin, yung mga senador namin, sa totoo, naaawa ako sa kanila.
Ayan.
Kasi sila, hindi.
Yung mga nakapaligid. Ah.
Ang nilalakad nila is national position.
Aha, oo.
So, hindi ka po pwedeng bumangga doon sa Marcos, hindi ka rin pwedeng bumangga doon Duterte. Bawat banggain mo, bawas boto yun. Eh, kailangan mo boto nila ng pareho.
Mhm, mm. Hmm.
Hindi kagaya ng congressman, isang probinsya, tatlong distrito, <laughs> hindi ba? Sa Manila lang, sa Manila, ilan ng distrito, ilang congressman.
Mhm. Aha, opo.
Basta kanya-kanyang baluarte yan, hindi hardly sila maapekto ng national politics.
Aha, alright, opo.
They can say, nakita mo, ang tatapang nila magsalta, ang gagaling pa yung mga young guns ng Congress.
Local eh, sa local eh, oo.
Hindi, wala takutin mo ko. Eh, bahala kayo dyan. Hindi naman ako taga Mindanao eh. Ngayon,
General, opo, ano na lang ho ang maipapayo po ninyo sa atin pong mga kababayan and of course, unang-una po sa mga nasa militar, yung mga kumbaga mga lower ranks pa, yung mga bagito pang opisyal sa militar sa gitna po ng umiinit na tension po, no, sa pagitan po ng mga nag-uumpugang malalaking bato sa larangan po ng politika.
hindi, alam mo yung mga rank and file natin, walang problema yan.
Alright.
Kasi ang unang-una, may nakausap din ako.
Hindi sila mabubuyo.
May mga nakausap naman ako eh.
Yan.
Ayan, tinanong ko, yung mga ranking officer, o anong sitwasyon? Pero basta tayo, constitutional mandate tayo. That's the safest eh.
Yun. Mm.
You abide by the Constitution, hindi ka magkakamali dyan.
Mhm.
Di ba?
Mm. Alright.
So yung mga sundalo, para rin barkadahan yan eh. Follow the leader yan.
Mhm, mm.
Kung ano sabihin ng leader, unless hindi influential yung leader, sasabihin, bahala ka sa buhay mo.
<laughs>
Pero pagka magagaling yung mga commanders natin, sabi na, may kausap ako, anong sir, constitution tayo.
Opo, alright, opo.
So, we can rest.
Mhm, mm, mm.
We can rest na tahimik, hindi tayo mag-worry.
Alright. Opo, mm.
Because that is the prevailing thinking na constitutional.
Mhm. Mm, mm.
Oh.
Alright, opo. Naku!
Ba't mo i-imperil ang interest ng bayan?
Oh, interest ng bayan ang una, 'di ba?
Eh, politika yan eh.
Dapat,
Leave politics to the politician.
yes.
Bahala sila.
Mm.
Ang gawin mo, ang control mo, eh, ang may control ka sa family mo, minsan nga family, hindi pa susunod eh.
Walang pinapanigan. Mm.
Di kung sino yung gusto mo iboto, iboto mo, bahala ka sa buhay mo, ang pakialaman.
Oo, totoo. Hmm, ayun. Naku.
Kami, wala kaming pakialaman sa bahay. Sino gusto mo? O bahala ka, kakantyawan ko.
<laughs>
Eh, gago yan, susuportahan mo. Eh, bahala ka, gusto mo yung gago. Ako, doon na mas gago. <laughs> Di ba?
<laughs> Nako, sige po, General Santiago, marami pong salamat sa inyo pong opinion at sa mga susunod pang araw habang, well, of course, sana ay humupa na po ang tension po na ito. No? Marami pong salamat, General.
Ay, eh, yan eh. Nakukuha sa dasal yan. <laughs> Baka tabla naman sila pare-pareho.
Yes.
Ah?
Prayers can move mountains.
Prayers lang yan.
Yes.